Ito po ay Yamaha Mio Gravis or Gravis. Ano po ba ang tamang pronunciation? Ayan po, oh, Gravis. So ito po ay bago lamang, almost 1 month pa lang daw. Ayan, nagkaroon ng gasgas, sumemplang po daw ito. So nagkaroon ng iba't ibang tama, no, sa mga fairings niya. Ayan, sa harapan, malalalim po. So need itong masilyahan. Ayan, pati yung front fender ay nagkaroon din ng gasgas. So ito po ay hindi na tatanggalin ng fairings dahil nga gusto ng may-ari ay kung kaya daw ng maghapon ito, no, ng isang araw. So kakayanin, kaya lang talagang wala na tayong pahingahan dito. Wala nang merienda, wala nang kainan, matapos lamang. So aking pinagbigyan, no, yung may-ari. So shoutout po para sa may-ari po ng Yamaha Mio Gravis. Yan, si Miss Angel po. Maraming salamat po, ma'am, sa inyong pagtitiwala kay Da Hustlers TV. At para din po sa aking mga viewers at supporter. Yan, shout out Bings Paint Job. Shout out Butaya Charwin. Shout out Raymond Manzano. Shout out Lloyd Arnaiz. And shout out Junar Marco. Thank you so much sa inyong lahat. Hindi ko na babaklasin pa yung mga fairings. Tatakloban ko na lang ng dyaryo. So ayan, para hindi mapintahan yung mga hindi dapat pintahan. So magliliha po muna ako, then lalagyan ko na po ng dyaryo. Gagamitin ko po liha ay 120 grit. Ito yung gamit na po, no? Pero matalas pa rin naman siya. So wet sanding po. After pong maliha ng 120 grit yung mga gasgas, ay papasadaan naman po natin ng lihang 1000 grit yung makikinis po. Para kapag binugahan ng pintura, ito ay kapitan din ng maganda. Mas maganda po pag magliliha tayo ay wet sanding.
Ayan, pagkaliha po, sasabunin po natin ang dishwashing liquid para sigurado tayong malinis. Ito po ang aking gagamitin primer. Pioneer Epoxy Primer. Top Coat Adhesion Promotor Gray. Bali, 2 component po siya, kaya hinahalo po siya ng, ayan, Pioneer Epoxy Primer Catalyst for Pioneer Epoxy Primer. So, ito naman ang gagamitin kong reducer o thinner. Pioneer Epoxy Reducer. So, bago po ang lahat, shout out kay Sir Mons Reyes from Pioneer Adhesive. Thank you po sa inyong pagpapadala, no, ng inyong product. At syempre, maraming salamat din po sa Pioneer Adhesive. So, ito po ay titimplahin ko na. Ang mixing ratio po nito ay 3 parts po nito or 300% at 1 part po nito or 100%. So, bali sa reducer po, pwede po tayo maglagay nito ng mga 300 to 400%. Depende po sa viscosity nito o lapot nito.
Ito po ang gagamitin kong masilya. Ayan, Glasurit Body Filler. Ito po ay nilalagyan ng hardener. Kaya sa pagtitimpla po nito ay dapat tama lang para dun sa ating mamasilyahan. Kasi once po na napag-mix na yung pinaka body filler at yung hardener, mga ilang seconds o minutes, depende po sa pagkakalagay ng hardener, ito po ay matutuyo kagad at titigas.
After mamasilyahan po yung mga gasgas ng body filler, ito po ay niliha ng 120, then binugaan ulit ng primer, then pagkatuyo, pinasadahan naman ng lihang 400 grit, then kapag pantay na, no, yung masilya sa surface, tuyo na yung primer, papasadahan naman ito ng lihang 1,000 grit, then ito na nga po, bubugahan ko na ito ng base coat. Ang base coat po na ginamit dito ay matte beige, no? Sa tingin ko, beige to eh. So, wala pong available na gantong kulay. Kaya ang ginawa ko po ay pinamix ito sa paint center. So, wala pong available na matte. Kaya pwede nyong gawin dito ay palagyan nyo ng matte clear. Ito po ay urethane type. Gawa po ito ng Ansal. So, yan lang po ang nagiging problema sa mga modelong motor ngayon. Kalimitan ay matte paint na po. So, medyo mahirap po tayong makakuha ng eksakto na pintura para sa fairings natin. Kaya, ang gagawin po natin, dadalhin po natin yung ating motor o magdadala po kayo ng sample. Ito po ay ipamimix natin sa paint center.
May pagkakataon po na ang pagkakamix po ay talagang hindi gayang-gaya, hindi po maiiwasan yan. So, ang gagawin nating buga dito ay pa-blend po o vanishing. No, hindi nating bubugahan lahat. Ngayon, kung talagang sobrang layo ng kulay, maobliga tayong bugahan lahat. Dahil ito ay hawig naman yung pagkakatimpla. So, pwede na po dito ang pa-blend. So, after nating mabugahan, pantay na po. So, may anggi po yan sa mga yung mga lampas po, no? So, ang gagawin po natin doon, dahil magaspang yon, ay bubugahan po natin ito ng urethane thinner na nilagyan po ng konting matte clear para mawala po yung gaspang niya. Kasi hindi naman po pwede itong ibaping dahil kikintab po siya pag ito'y ibinaping. So, yun po yung sekreto. Paanggihan lang natin ng urethane thinner na hinaluan ng konting matte clear para mawala po yung gaspang. So, ayan, katulad ng ginagawa ko, no? At kasi nga, pagka hindi natin inanggihan yan, o hindi natin binugahan ng urethane thinner na may konting matte clear, magaspang po yan.
Kung binaklas kasi ito, hindi pa natin maikakasa, gawa ng sariwa pa. Pero medyo tuyo na yan, huwag lang didiinan. Wala na. Hindi yung kabila, hindi.